Sabi ko, "Ah, totoo ba? Kayo na ni Barbie? Kailan pa?" So sinabi ni Jameson na, "Honestly, we are not together."
Matapos ang mga kumalat na larawan kung saan namataan sina Jameson Blake at Barbie Forteza na magka-holding hands sa isang fun run, nagsalita na ang aktor para linawin ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Una silang napansin ng publiko noong May 11 sa event na Lights, Camera, Run. Takbo para sa pelikulang Pilipino, na inorganisa ng Myriad Events, na agad naging usap-usapan online. Sa pinakabagong vlog ni Ogie Diaz, ibinahagi niyang tinanong niya si Jameson sa pamamagitan ng text kung sila na nga ba ni Barbie. Tugon ng aktor, "Honestly, we are not together." Nilinaw niya na ang paghawak niya sa kamay ni Barbie ay dahil sa dami ng taong lumalapit para magpa-picture. "I was just assisting her palabas," dagdag niya. "Kumbaga, crowd control ako that time." Hinimok ni Ogie Diaz ang publiko na huwag agad lagyan ng malisya ang kanilang pagiging malapit, dahil minsan, ang simpleng pag-aalalay ay senyales lang ng paggalang at malasakit. Magkasama sina Barbie at Jameson na bibida sa paparating na Netflix original series na Kontrabida Academy kasama ang beteranang aktres na si Eugene Domingo.